Ipagpapatuloy ng D P W H Region two ang kanilang road construction activities sa kahabaan ng Daang Maharlika sa lalawigan ng Nueva Vizcaya matapos ang pansamantalang suspensyon sa pagsasaayos ng mga daan dahil sa pagsalubong ng Kapaskuhan at Bagong Taon.
Sa abisong inilabas ng ahensya, muling magsisimula ang operasyon sa Lunes, ika-anim ng Enero taong kasalukuyan kung saan magsasagawa ng reblocking ang ahensya sa ilang bahagi ng kalsada sa barangay Nagsabaran, Diadi kung kaya't asahan ang two-way traffic flow habang three-way naman ang accessible sa mga motorista at biyahero dahil ibubukas ang parehong outer lanes at right lane ng daan. Sa barangay Kinakaw Bagabag naman, sasailalim naman sa reconstruction ang left lane ng daan na posibleng magresulta sa one-way traffic flow, samantalang one-way traffic flow din ang asahan sa Bato Bridge na bahagi ng Bambang dahil sa pagsasagawa ng maintenance. Ayon kay Engineer Melesio Tumbali Junior, isa sa mga magpapatagal sa gagawing maintenance sa Bambang area ay ang pagtatanggal ng aspalto sa kalsada. Iminungkahi rin ng P N P Nueva Vizcaya ang mga alternatibong daan upang makaiwas ang mga motorista sa trapiko habang hiningi ng ahensya ang kooperasyon ng mga biyahero at motorista na sumunod sa batas trapiko upang maiwasan ang mga insidente na maaaring makaapekto sa daloy ng trapiko.
Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!